Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello po guys, what's up? Nandito po tayo, nagpapainit ng tubig para po tayo magluto po ng kanin. Ayan po, habang naghihintay po sila sa kanduli pong gaganapin, ayan po, nagkakandarapa po sila, busy po, ayan ang iba. Ayan po, ayan, na-slice na mga karne ng manok. Ayan, naluto na ang kanin, tinakpan na po. At medyo mahina po ang apoy. Ganyan po pagluto ng kanin sa kawali na malaki. Yan guys, lutong-luto guys. Tamang-tama, parang restaurant po guys. Yan guys, tingnan nyo guys. Lutong-luto po. Ayan po. Yung mga pandita naghihintay. At saka yung iba, kumakain na po. Yan po, naluto na po yung kanin natin at saka yung ulam natin. Ayan po guys, kumakain na po sila. Sangkanduli po yan, nagpapasalamat. Nang dahil po sa bagong lipat sila sa kanilang mga bahay. Thank you.